Ano ang SSD at paano ito gumagana? Alam mo yung may magsasabi, "Pinalitan ko lang ng SSD ang SSD ko, parang nabuhay ulit ang computer ko." Hindi yan eh. Ngayon, 2025, halos lahat ng bagong laptop ay naka-SSD na, at maraming tao ang nagpapalit lang nito at nakikitang nagbubukas ang SSD nila sa loob ng ilang segundo, hindi minuto. Kaya ganito ang gawin natin, sa susunod na mga minuto ipapakita ko sa'yo, step by step, kung ano ang SSD, paano ito gumagana sa loob at kung anong klase ang pinaka may sense para sa'yo, pang-aral, trabaho o gaming man yan. Ano ang SSD sa isang pangungusap? Diretso tayo. Ang SSD ay storage device katulad ng E, kung saan naka-install ang system, programs, games at files. Ang kaibahan, walang mechanical parts ang SSD, lahat electronic at gumagamit ng flash memory, parang SSD, pero mas mabilis at mas maaasahan. Kung ang E ay parang turntable na may umiikot na plato at karayom na naghahanap ng tugtog, ang SSD ay parang supercharged na SSD, nasa chips ang data at halos instant ang access. Paano sinesave ng SSD ang mga files mo sa loob? Sa loob, ang SSD ay binubuo ng isang controller, yung utak na nag-aayos ng lahat. Maraming flash memory chips kung saan totoong nakasave ang data. Kapag nag-install ka ng program o nag-save ng file, hinahati ng controller ang info sa maliliit na piraso at ipinapamahagi sa mga chips. Sa pagbukas, alam nito eksakto kung nasaan bawat piraso at pinagbubuo muli ang lahat sa loob ng milliseconds. At ang mahalagang detalye, wala itong umiikot o gumagalaw na bahagi gaya ng sa E. Kaya mas mabilis ang access time at mas mabilis tumugon ang SSD sa lahat ng ginagawa mo. Bakit mas mabilis ang SSD kaysa E? Isipin mo to. Sa E, parang naghahanap ka ng libro sa napakalaking bookshelf, palakad-lakad. Sa SSD, parang itinype mo lang ang pamagat at bigla na lang nasa kamay mo na. Tech-wise, ang SSD ay may sobrang liit na access time. Mas maraming read-write operations per second. Walang mechanical part na nagpapabagal. Sa tunay na paggamit, ang resulta nito: nagbubukas ang window sa ilang segundo. Mas mabilis mag-load ang programs at games. Mas smooth ang system, walang maliliit na lags. Isang note, hindi nagpapataas ng ISA ang SSD. Hindi ito magic para sa video card. Pinapabilis lang nito ang loading time, paglipat ng mapa, screens at startup. Mga uri ng SSD, SATA, M.2 at NVMe. Ito ang classic na tanong, anong SSD ang bibilhin ko? Pinaka-common ngayon. SATA ay 2.5. Iyong rectangular na parang E ng laptop. Kumokonekta gamit ang SATA cable. Advantages, compatible sa mas lumang SSD at laptops, mas mura. M.2 SATA ay manipis na board na kinakabit direkta sa motherboard, pero internally nasa SATA rin. Advantages, mas compact, walang cables. M.2 NVMe ay parang M.2 din pero gumagamit ng NVMe protocol via PCI, kaya mas mabilis ng marami. In real use, madalas sa modern laptops at gaming SSD, perfect kung gusto mo super bilis. Nakakalito minsan. Ang L2 ay physical format.
Ang SATA NVMe ay communication technology. Ibig sabihin, pwedeng SATA NVMe ang E2, depende sa model at support ng motherboard. SSD, alin ang pipiliin ngayon? Ngayon, ang cost-benefit ng SSD ay mas maganda kaysa dati, bumaba na rin ang presyo. Kaya ito na ang main choice para sa at programs. Quick summary. SSD lang, walang LI. Para sa gusto ng magaan, mabilis, tahimik na laptop at hindi kailangan ng sobrang storage. SSD panandang pandagdag Y sabay. Very common sa gaming PC at sa users na may heavy files. LI para sa Windows at programs, Y para sa videos, photos, old projects, backups. EU lang. Ngayon may sense lang para sa malaking storage na mura, mga 4 Y pataas, kung hindi importante ang bilis. Nasisira ba ang SSD? Lifespan at care. Isa pang tanong, may expiration ba ang SSD? Meron, pero tandaan, sa normal na gamit, tumatagal ang SSD ng maraming taon. Ang flash memory ay may limited write cycles at nakalagay ito sa KI, ilang terabytes ang pwedeng i-write sa lifetime nito. Para sa typical user, browsing, study, gaming, work, halos imposibleng maabot ang limit bago ka pa magpalit ng computer. Basic care. Huwag laging punuin ng 100%. Mag-iwan ng space para gumana ng maayos ang system. Iwasan ang shady optimization apps na nagpapasulat ng hindi kailangan. Good news, dahil walang mechanical parts, mas matibay ang LSI sa bagsak at vibration kaysa LI. Perfect para sa laptop na lagi mong dala. Gaano karaming LSI ang bagay sa'yo? Isipin mo ng simple. Pang-aral, browsing, basic tasks. 240, 500 Y LSI okay na. Heavy gamer ka at maraming big games. Isa RD LSI makes sense. Nag-work ka sa video, audio, design o gigantic files. Isa RD panandang pandagdag YC para sa current projects, panandang pandagdag malaking Y para sa archive. Kailan magandang pagsabayin ang YC at Y? Popular ito dahil pinagsasama ang best of both worlds. YA, speed para sa system, programs at games mo. E, murang malaking space para sa rarely opened files. Sample setup. Install mo ang EA at main program sa RI. Old videos, backups at bihirang files ilagay sa LI. Ganito, mabilis ang PC mo everyday nang hindi gumagastos sa pinakamalaking SSD. Ending, ano ang susunod mong gagawin? Isipin mo ng simple. EU ay malaking kabinet pero mabagal buksan at gamitin. LI ay mas maliit pero super organized, mabilis ang access sa lahat. Kung gusto mong mabilis ang boot, mabilis mag-open ang programs, at mas maikling loading sa games, ang LSI ay hindi na luho, kailangan na. Ngayon, sagot ka. May SSD ka na ba o LI pa rin? At kung bibili o mag-upgrade ka, alin ang kukunin mo, SATA, ni dalawa o NVMe? Comment mo lang, pwede akong gumawa ng video para tulungan kang pumili ng model at capacity.